Ngayong araw nga eh, tinuturuan ako ni Papa kung paano magluto ng pork ribs mechado. Medyo naguguluhan ako dito, mabusisi pala pagluto nito. Kaya talagang tinuturuan ako ni Papa dito kung paano magluto. Sabi ni Papa, may natutunan ka ba? Sus, ako pa ba? Kaya ito, bumili na ako dito ng pork ribs. Pagka-uwi ko nga sa bahay, naghiwa na nga pala ako dito ng mga rekados tulad nitong green bell pepper at sibuyas. Yung mga hiwa pala nito guys, eh medyo maliliit nga pala no, mga ganyan. Tapos tulad din sa bawang, hiwain mo siya ng bonggang-bongga. Pagkatapos natin maghiwa, eh magiinit naman tayo dito ng mantika. Pagkainit ng mantika, eh piprito naman natin itong mga pork ribs. Ito nga pala yung sekreto kaya sumasarap yung mga ulam, no. Kailangan tansyado at sukat na sukat. After natin maprito itong mga pork ribs, eh isi-set aside natin sa same pan. Magluluto naman tayo dito ng carrots at patatas. Medyo piprituhin lang natin yan tapos hanguin natin at magigisa naman tayo dito ng bawang at sibuyas. Gisa-gisahin lang natin at isusunod naman natin itong red bell pepper at isusunod naman natin itong kamatis. Medyo durog-durogin natin siya guys para lumabas yung mga particles niya. At lalagyan naman natin siya ng tomato paste. Imimix mix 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 mo lang siya guys hanggang sa maging ganito. Tapos ilalagay naman natin itong mga pinrito nating pork ribs. Halu-haluin lang natin para dumikit yung mga sauce sa may karne. Tapos lalagyan naman natin siya ng pickles. Pagkalagay ng pickles, lalagyan naman natin siya ng pork cubes. Tapos lalagyan natin ng konting toyo pampakulay. Sana all lahat ng toyo nagpapakulay. After natin malagay lahat ng sangkap, halu-haluin mo yan. Tapos lalagyan natin ng tubig na ile-level mo lang siya doon sa may karne. Pagkakulo, lalagyan natin ng asin. Tapos lalagyan naman natin siya ng kamalansi. Lagyan natin ng dahon ng laurel tsaka ng green bell pepper. At ang pinakahuli natin ilalagay ay yung mga pinrito natin patatas at carrots. Teka, lagyan natin ng konting oyster sauce kasi wala lang. At ayan na, luto na. Kita nyo naman guys, grabe, napakasarap nito. Kaya sumandok na nga pala ako dito ng bagong saing na kanin. Tapos sasandok naman ako dito ng niluto nating pork ribs mechado. Kaya tara, kain na tayo.
Ito nga pala tinuro sa akin ni Papa na pork ribs mechado. So tapos dumating pa si Madam Charlotte eh.
Uy. Uy, wag mong ano, kakain lang ako.
Ah, tikman mo yung niluto ko ha.
Oh, siyempre.
Talagang sukat na sukat at talagang suwabing suwabe.
Uy, suwabeng-suwabe ah.
Tikman natin man. You know, pork ribs mechado. Mm. Mm, lambot ang laman man. Mm. Sarap ng sauce.
Uy. Grabe ha.
Mm. Bisa. Mm. Mm.
Oh, sarap.
Sarap. Ito naman yung panghimagas natin.
Uy, sarap.
<laughs> Pork chicharron ng Bounty Fresh. Ayan guys, oh. You know? Mm.
Hmm, try nyo to, okay rin.
Ayos. Malasa, tol. Ayan, oh. Tol, masarap ka pala magluto, no?
Siyempre, sukat na sukat yan eh.